So guys, ano na tayo? Payment na tayo guys. Ayan, payment na tayo, payment. Hindi na natin i-record yung ano. Unahin muna natin yung essential. So, ayun, meron pa pala dito. Ma'am, meron pa pa, huli. Okay. one thousand pa lang. one thousand pa lang. Okay, one thousand pa lang yan. Ito lang. Baka kasi makulong kami nito eh. two thousand plus na. two thousand two two. So, marami-rami na rin ang ating nabili. Ayan. Puro mga dilata na guys ng pamilya, pamilya guys. Ayan guys. So, nasa three plus na. Dilata pa lang tayo, wala pa tayo sa sabon. Okay. Loaded na guys, loaded. four. Down to four na. one thousand. Okay. Guys, five thousand plus na. Yung alak ma'am, di na lang muna namin. Baka alanganin kami. Iwan na lang namin muna yan. Next ano na namin, punta dito. Bibili ako ng bulto. Isang truck, isang truck.
Barinig kita sa mukha eh!
Isang truck na walang laman. Ayan na guys. Up, yeah. six, five, six na. So, marami-rami na rin, you know. Tayo mo isirado ma'am. six. I-six niyo po. Kaya? Pak. Uy, yun na, okay na. So, yun lang. Doon lang tayo, hanggang doon lang tayo ang budget natin kasi namili pa tayo kanina ng ano, ng mga itlog. Ano. So guys, bumili tayo ng bigas. So, eleven thousand din yung sa bigas. Mahigit.